Tapatan po tayo ngayon 2010, namumroblema ka ba sa kapital? Balikan mo yung 2005 mo. Noong 2005 ba, yan din ba ang problema mo? O tingnan niyo mabuti mga kapatid, 5 taon na po ang nagdaan sa buhay natin, ang problema mo di nababago. Pag may problema, may solusyon. Gusto mo i-solve natin? Para masolve ang problema, dapat alam mo yung pinagmumula ng problema. Tama mo ba? Tingin nyo, anong problema? Bakit, anong cause? At bakit ang problema mo di nababago? Ang isang dahilan po dyan, yung ginagawa mo dito, hanggang ngayon, yun pa rin ang iyong ginagawa. Tama po ba? Sabi nga, if you always do what you always done, you always get what you always got. So, anong dapat gawin? Change. Tama po ba? And for things to change, you have to change. Tama po ba? Kailangan magkaroon ka ng konting pagbabago kasi kung itutuloy mo yan for the next 5 years, darating po ang 2015, yung problema mo ngayon, darating to, yan pa rin ang problema mo. Tama po ba? Walang pinagkaiba po yan sa isang drum na may pumapasok na tubig. Tingin nyo, mapupuno hindi? Paano kung butas ang drum? O, let's say, ito po yung nangyari sa atin for the past 5 years. Kumikita ka ng 10,000, gumagastos ka ng 10,000, may savings wala. Kung ito ang senaryo ng buhay mo, kapatid, medyo maalarma ka. Bakit kahit magtrabaho ka ng matagal na panahon, hindi po mapupuno yan. So, anong dapat mong gawin? E di tapalan yung butas na yan para mapuno yan. Kaya tanong, ano yung butas na yan? Yan po yung tinatawag natin mga needs o mga basic needs. Ano yan? Andiyan po ang pagkain, mga utilities, ilaw, tubig, telepono, upa sa bahay, apartment, tuition. Ang dami niya mga butas. Minsan may mga emergency pa, malalaking butas. Ang tanong, pwede bang tapalan ng butas para mapuno? Anong yes? Pwede bang wala mo ng pagkain? Mabubuhay ka ba sa oxygen lang? Mga anak, inhale, exhale. Bilisan mo hinga mo. Pwede ba yun? Pwede ba naka-schedule ang pagkain ng mga anak niyo? Mga anak, cost reduction tayo ha. Ang kain niyo, MWF lang ha. Kami ng daddy mo, TPHS. Eh paano po si Lola? Every Sunday na lang daw. Pwede ba yun? Hindi pwedeng tapalan ng butas. Tama po ba? So, anong point doon? Kapag dito ka nakapokus, ang tawag yan is scarcity mentality. Pilit mo kinukontrol to na hindi mo naman kayang kontrolin. Bakit ang nagkocontrol po dyan is outside world? Kahit mag-rally ka araw-araw sa Malacanang, hindi bababa ang presyo ng bilihin. So, anong dapat mong gawin? Kontrolin ang bagay. Ngayon 2010, ang kokontrolin mo yung bagay na kaya mong kontrolin. Ano yun? Itong kinikita mo. Walang pipigil sa'yo na magdagdag ng kita. Tama po ba? Let's say, pinasok mo ngayon 2010 ang AIM Global, ang negosyo ng AIM Global. Inaral mo for 4 months. After 4 months, nag-generate ito sa iyo ng 40,000 kada isang buwan. Ito na ang senaryo ng income mo. May part-time ka na 40, may full-time kang 10, 50 ang pumapasok, 10 ang ginagastos, may savings wala.
At pag may savings, mapupuno hindi? At pag napuno, pwedeng umapaw? Pag umapaw, ito na po yung pinakamasarap na parte ng buhay mo. Bakit pag umapaw, huwag mo nang gastusin, ilagay mo sa isang mas malaking lalagyan. And your money makes money. Tama po ba? Bakit? Yung perang nilagay mo dito, mas mabilis mapupuno to. Bakit kumikita uli yan eh? Nagge-generate uli ng income yan. Tama po ba? At pag napuno yan, ito yung nakukuha ng pamilya natin. Ano yan? Wants. Iba po ang wants sa needs. Ito yung masarap na parte ng buhay natin. Gusto mo mong pagkain, gusto mong kotse, gusto mong pag-aralan ng anak mo, gusto mong doktor pag may sakit ka. Pag medyo maliit po ang kinikita natin, hindi po yung gusto natin ang nasusunod. Kundi yung gusto nito na ipakain sa anak mo. Yung gusto niya na tirahan mo, yung gusto niya ospital para sa'yo. Nangyayari hindi. Bakit maraming pila sa mga public hospital kumpara sa private hospital? Kasi ito ang may gusto, hindi ikaw. Napipilitan ka sumunod dito. Nangyayari hindi. Subukan pumunta sa mga restaurant na mamahalin, na yung pera mo 100 lang. At tingin mo sa presyo saan? Hindi ka nakatingin sa menu, nakatingin ka sa presyo. Imamatch mo yung laman nito, tama. Pag tingin mo sa presyo, oh, eto, 40 ano yan, extra rice. <laughs> Pwede na, di ba? Sa pag ito napuno, ito yung tinatawag natin mga dreams. May mga pangarap po ba tayo? Nangangarap ka ba ng magandang sasakyan? Magandang bahay? Malaking malaking savings? Let's say mga 30 million ang pangarap mo at nakuha mo, tingin mo pwede o pwede pwede? Pero paano? Bakit ko ginamit ng 30 million? According sa study, ito po 30 million, pag na-hit mo yan, yung kinikita nito, kung nakalagay sa isang investment yan, sapat yan for your wants and for your needs. So, anong dapat mong gawin? Marami pong paraan, maraming avenue para kitain yan. Pwede kang pumasok dito. Ito yung tinatawag ng mga self-employed at mga empleyado. Pwede ka rin dito, yung tinatawag na business at mga investment. Kung ikaw ngayon, i-check natin, nasa ka ngayon. Kung ikaw ngayon ay nasa kategoriyang ganito, na sumusweldo ng 10,000 per month, sa loob ng isang taon, magkano na ipon? 120,000. 10 taon ka magtrabaho, magkano po ang savings? 1.2 million kung 10 taon mong hindi ginagastos to. Ibig sabihin, naikikain ka sa kapitbahay mo, naikishampoo ka, naikiligo ka, for 10 years may 1.2 million ka. Salot ka ng lipunan. <laughs> Sino po dito mga employed na katulad ko? Taas po ang kamay. Taas, huwag kayo mahiya. Okay, lalaki ko na natin. Sir, ilang taon na po kayo? 28. Ilang taon na po kayo nagtatrabaho, sir? 28 din? Reincarnate ba, sir? Ilang taon ka nagtatrabaho? 6 years. Ang tanong, nakakaipon ka ba ng 10,000 per month sa loob ng 6 na taon? Okay, sir. Ang pangalan mo, sir?
Josh. Okay, ano pangalan? Josh. Ang goal mo ngayon, Josh, bigyan ka ng target ha. Ang goal mo in 2010, dapat ma-hit mo yan. Ang goal mo is to hit 30 million. So simula June, Josh, i-save mo yan. Para pagdating next year, June, meron kang 120,000. 10 years, 10 working years, ibig 38 ka, may 1.2 million ka. Ang goal mo is 30 million. For 10 years, may 1.2 ka. Ito ang goal mo. Ibig sabihin, maihit mo yan. Kung ito ang iniipon mo per month, maihit mo yan at the age of 328. Kung ikaw si Abraham, Diyos. Kaya hindi. Anong point? Hindi ko inaapi ang pagiging empleyado kasi more than half of my life andito ako. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na kapag naandito ka, you are just working for your needs. You're not working for your fortune or for your wants. So, anong dapat gawin? Kapag isang lugar ang gusto mong puntahan at hindi kaya ng vehicle, mag-upgrade ka ng vehicle. Tama po ba? Parang ganito. Ang time limit mo lang is 2 hours. Pupunta ka ng Cebu. Pwede ka ba magroro? Hindi. O pwede ka magbarko. Anong dapat mo gawin? Anong vehicle na gamitin mo? Aeroplano. So meron kang iihit na ganito. Hindi mo kayang kuhanin dito kasi aabutin ka ng 328. Kahit laklaki mo ng laklaki restaurant, hindi mo kaya abutin yan. Tama po ba? So ano dapat mo gawin? Pupunta ka sa isang lugar na kaya mo mahit to. Bababa ka ng kaunti dito. You have to work part-time for your fortune. Sa negosyo, pag-usapan natin, kaya bang kitain ng 100,000 kada isang buwan? Ay, sisiw yan. 2 araw, isang araw nga lang kinikita dito yan. 12 months, magkano kita mo? Let's say isang buwan to, in 12 months, magkano? 1.2 million. Kung ito ang kinikita nyo, tingin nyo, malapit sa pangarap. Yes! So, anong dapat gawin? Kung ito ang ginagawa nyo po, kapatid, you have to change the formula. Change the formula. O add the formula. Hindi mo kailangan mag-resign. Alam niyo po, for more than 2 years, ginawa part-time ko. Nagto 200,000 ako, part-time pa ako. Nag-resign na lang po ako kasi nahihiya na ako. Alam niyo bakit? Pagdating ng payroll doon, puro absent ako, natira sa 3,000. Eh dito, nagte 10,000 per day ako. Sabi ko sa boss ko, "Boss, you're fired." <laughs> Nag-resign ako. Pwede kang mag-part-time. Ang kailangan aaralin ito po, business skills and knowledge. Ito kayang pag-aralan, 6 na buwan lang. Umattend ka lang dyan, libre yan. Upo ka lang dyan, matututunan mo yung business skills. Kaya marami nagpe-fail sa negosyo simply because walang skills and knowledge. Tama po ba? Pero kung alam mo ang negosyo, hindi ka magpe-fail. Pero alam niyo po ba itong 10,000 sa employment? Napakataas ang requirements yan. Meron po yung tinatawag na employment skills and knowledge. Tama po ba? Ilang taon po ang elementary? Ilang taon ang high school? Ilang taon ang kolehiyo? Review board exam? Ilang taon kang nag-aral? 15 years para turuan ka kung paano kitain ng 10,000.
Per month. Yan ang tinuro sa atin for 15 years. Tama po ba? Eh, gross to. Ano unang binabawas dyan? SSS, Pag-ibig, withholding tax, 2,000 na lang. Aabutin pa ng 3,000 yan. 2,000 na lang, magkano naiwan sweldo? 8,000. Mamamasahe, parot parito, 100 per day, 3,000. Magkano naiwan sa sweldo? 5,000, kakain. Pwede ba may baon ka ba ng paamoy naman? Pwede ba 100 per day na budget sa pagkain? Tipid na tipid yan. 3,000 ulit. Magkano naiwan sa sweldo mo? Ano pang gastos? May cellphone. Maglo-load? O 1,000 ang load? Magkano naiwan sa atin? Yan po ang pinag-aralan natin for 15 years. Mas malaki pa ang sweldo ng katulong. Ano masakit dito? Masakit na masakit. Bakit? Dapat masaktan ka ng konti para mamulat ka sa katotohanan. Tama po ba? Minsan binabangungot ka na nag-i-enjoy ka pa. Alam niyo po ako, 20 years ako nandito eh. Alam niyo, for 20 years ko sa employment, ang naipon ko po hindi pera. Payslip. Pagdating ng payroll, inire-remit ko lang sa asawa ko payslip. Kaya ako yung taong gigil na gigil. Kaya nung nakita ko ito, hindi ko na pinakawalan po. Wala akong kapital. Automatic kinabukasan yung Bombay ang pinag-initan ko. <laughs> Diba? Eh kita niyo naman nangyari ngayon. 3 months, bayad lahat yun. At maganda nito, kinapaunan kong utang. Ilan po ang credit card ko? Mahigit 5 ang credit card ko. Ang dami kong mga personal loan. Kaya wala po naiiwan sa sweldo ko. Yung sinusweldo ko, binabayad ko sa mga bangko. So, nagsasuffer ang pamilya. So, nung nakita ko to, utang din. Yung utang ko, umutang pa ako para sa negosyo. Ang maganda po nito, lahat ng utang na bayaran. Dating apartment na tinitirhan ko, ngayon nasa bagong condo po ako, 3.2 million. So, ang tanong, gusto niyo mangyari sa inyo yun? Okay. Anong dapat gawin? Skills and knowledge. Bago ako magsimula, dapat may kapital. Tama po ba? Wala pong negosyo, walang kapital. Tataya ka ng konti, hindi ka mananalo sa loto pag hindi ka